So ito na po yung ating kamatis na diniligan natin ng uh, chlorine nung nakaraan kasi po ay marami na siyang namamatay, kaya ginamitan natin ng chlorine. So kung tingnan po natin ay maganda na po siya. So yan po ay twenty-three days pa lamang. Magandang hapon mga kabukid. Ngayon po ay ako po ay mag-i-spray sa aking kamatis dahil ngayon lang po uminit maghapon. So alas kwatro na po ay pwede na po tayong mag-spray ng uh, foliar sa ating uh, tanim na kamatis. So ang ginamit ko po na foliar ngayon ay ito po ay Crop Giant. Ang N P K niya po ay nineteen nineteen nineteen. Dahil ang ating pong uh, kamatis ay bata pa naman. So twenty-three days pa lang po ang ating kamatis. So ang hinalo ko po ay limang scoop ng Crop Giant. So haluan po natin ng insecticide. Ito po ay Scorpio para po sa mga uod. Maganda naman po ang Scorpio gamitin. Ito po ay systemic. Ginagamit ko po yan para sa mga leaf miner at mga uod din. At ano mang, at ano pang mga uri ng insekto ay kaya niya pong patayin.
Dahil wala po akong uh, sticker, ang ginagamit ko po ay dog shampoo. Dahil panay po ang ulan dito, hindi ko po alam kung mamayang gabi ay ulan naman. So gumagamit din ako ng dog shampoo sa aking mga tanim. Ito po ay ginagamit ko din sa na insecticide minsan sa aking mga tanim. Dahil mabango po ito, ito po ay Madrid de Cacao ang kanyang flavor. So yung mga insekto pong iba ay umaalis po sila sa amoy ng dog shampoo. At dahil ito po ay malagkit, ito din po ang ginagamit ko ng pinaka-sticker ng, uh, ng aming mga ginagamit na insecticide at foliar. So ito na po yung ating kamatis na diniligan natin ng uh, chlorine nung nakaraan kasi po ay marami na siyang namamatay, kaya ginamitan natin ng chlorine. So kung tingnan po natin ay maganda na po siya. So yan po ay twenty-three days pa lamang. Yan, kung mapapansin po natin ay yan po ay namumulaklak na. So ngayong linggo po ay dahil ngayon po ay December thirty-one, so ngay ngayon pong susunod na linggo ay kailangan po maglagay na kami ng trellis kasi namumulaklak na po siya. So pag nag-aabono po pala kami sa aming munting kamatis ay ito po ay every ten days ang aking pag-abono. At ang pag-spray ko din po ng foliar ay every ten days din po. So kapag nag Lagay po ako ng abono. Pakalipas po ng five days, ako po ay uh, mag-i-spray din na, mag-i-spray na ng foliar. So plus five days, maglalagay naman po ako ng abono. Plus five days po ay foliar naman. Kaya yung pagitan po ng aking paglalagay ng abono ay every ten days at yung foliar din po ay every ten days.
Iyo, parehas pa yung pagka sa, sa, sa loob kayan sa pagkatayo sa sako. Ha? May sako ba kayan sa loob kayan? Iyo, iyo, pag inabutan pa to. Iyo. Tapos, itong sarong sako doon, iyo pa to. Bako. Urea ang saro. Ay, thirty fourteen pala. sixteen twenty. Iyo. Di kayo na lang, i, ano, para mo na lang.